ko aray nun didin amon umangan adin na papa nag kukuan paran itarahubhan amon bago nga tanom kay madlo kasi hinduro dapat tahuban la na hiya e siya nga naghimuyahin sugad nga adto gihap didto an akon kuya in nagsasaribo naghiap para tumurok hiyahin maupay so yan nain in mabuliga ka era para mahumanin nila yun So, among nga mga kawaray nun, kumadi ako han amon uma para bumulig yan papangan papa, ngan kuya han ira pag saribongan, bago namon nga tanong nga tarong. So, an ako niya yan ginhimo iton nagtanggal akin palwahan saging naging utod para maitahob nga tuhan tarong namon nga tanong. Kundi rin namon hiyas matahuban, malalanta kasi hiyangan, pwede dere mabuhingan, magkamamatay lugod kun, dere namon sugaron, lalo na pagsaribo kay amuan pinaka-importante dara kay mapapasuhin durungan, bisan kun harayo ang pag-iinalog nera papangan kuya, era nalagin aantusan kay waray man iba, yakan paman, Sipag at syaga lang kapag gusto mo kumita o kung gusto mo may marating sa buhay, mahirap man yan ay kakayanin para sa pamilya at syempre para sa sarili mo. So kailangan talaga natin nga ilubon bisan kung gaano kakuri importante malipa yung kita tat mo. So amo ay nato mga kawaray nun, comment, like and share and papalo na lang po. Bye bye!